I F M Foreign News.
Inatasan ni Pangulong Donald Trump ang Pentagon na bumuo ng isang Iron Dome for America.
Layunin nitong palakasin ang depensa ng Amerika laban sa lumalaking banta mula sa Russia, China, North Korea, Iran at militanteng grupo. Inutusan rin ni Trump si Defense Secretary Pete Hegseth na magsumite ng plano sa loob ng sixty days kasama ang paggamit ng space-based interceptors at pagtukoy ng mga lokasyon na kailangang protektahan. Ayon sa eksperto, bagaman may umiiral ng missile defense ang U S, kinakailangang palakasin ito dahil sa mabilis na pag-unlad ng missile technology ng ibang bansa. Dahil dito, lumalakas ang panawagan para sa pagpapalawak ng missile defense system ng Amerika upang mapanatili ang seguridad ng bansa laban sa mga posibleng banta sa hinaharap.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.